Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang may reklamo nga daw si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, hindi pa rin nasusolusyonan ng Golden State Warriors ang patuloy na pagkatalo ng kanilang kupunan ngayong season at ang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference ay nagiging desperado na nga ang kanilang fans na gumawa na ang kanilang team ng trade para mapalakas ang kanilang lineup. At based nga sa pinakahuling inilabas na trade ng isang NBA analyst, may tsansa nga daw po ang Warriors na makuha sa isang trade ang batang superstar na si Zion Williamson na binabalakan na rin naman ng e-trade ng New Orleans Pelicans gayong ayaw nga itong sumunod sa ginagawang payo sa kanya ng kanilang kupunan. At ayun nga dito, makukuha nga daw ito ng Warriors kung sakasakaling mang i-offer nila sa Pelicans ang kanilang dalawang superstar na sina Draymond Green at Andrew Wiggins o di kaya si Jonathan Kuminga. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang may reklamo nga daw si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga mga katrops, nang naibalitang 41 points at 20 rebounds ni Davis sa kanilang final game sa in-season tournament kontra sa Indiana Pacers ay bigo pero naman nga siya na masungkit ang MVP award since si LeBron James ang nakakuha nito. Kaya dahil nga sa pangyayaring iyan ay marami na nga sa mga fans ni Anthony Davis at maging ng Lakers ang nagreklamo at nagsabing siya nga daw dapat talaga ang dapat maging MVP ng in-season tournament since ito nga ang nagbuhat sa kanilang last game laban sa Indiana Pacers. Pero paalala ko lang mga katrops, ang sinasabi ng MVP dito ay hindi lamang pang finals bagkus ito ay para sa buong tournament. At sa parte nga ni LeBron James, mas consistent rin nga siya kumpara kay Davis sa kabuuan ng tournament matapos siyang mag-average dito ng 26.4 points, 7.9 rebounds at 7.6 assists per game sa kanyang 56.9% shooting. Sa ginawang botohan rin naman nga ng mga NBA analyst sa MVP ay may ilan rin naman ngang bumoto dito sa panig ni Anthony Davis sadyang mas deserving lamang ni LeBron James na makuha lamang daw talaga ang nasabing award na ito. Pero sa kabila nga niyan ay inamin rin naman nga ni LeBron na wala rin naman nga silang problemang dalawa ng kanyang superstar teammate. Sa katunayan, hindi rin naman nga sila nagseselos kung anumang achievement ang nagawa ng bawat isa gayong simula pa lamang nga ng umpisa ay matatag at solido na ang kanilang relasyon sa isa't isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.